Ay, Maring Rosa!
Ano yon?
Ay, eksena, anong nangyari sa mukha mo?
Ay, Maring Belen! Nag-rejuve kasi ako eh. Trust the process lang yan.
Halika, dali, samahan mo ako, balita ko. May bagong chismis sa kabilang kanto. Halika na, tara na.
Hala, hindi ako pwede. Mainit kasi baka masunog yung mukha ko.
Eksena ka, mukha ka naman talagang sunog.
Eksena ka rin. Ikaw nga, mukha kang kuya.
Ay, halika na, dali, samahan mo ako, magpapayong tayo.
Mga Mars, ano na? Mga Mare, makikichismis ba kayo? Sama naman ako dyan.
Eksena, bakit ang fresh niya?
Oo nga. Baka kasi nag-rejuve siya. Mag-rejuve ka na rin para same tayo.
Ay, ano ka ba, Mare? Parang hindi naman kasi mukha mo mukha kang si Inger.
Mga Mare, anong pinagchichismisan nyo? Sali naman.
Mare, wala. Ano ka ba? Baka ikaw may kailangan i-chismis sa amin. Ano ba yung ginagamit mo?
Di ba, Rejuve? Nakakaliit kasi ito ng skin, te. Ayaw mong maniwala.
Hmm? Eksena.
Hay nako mga Mare, wag na nga kayo mag-away. Ichichismis ko na sa inyo ang aking sekreto. Walang iba ang Pearl Skin White Tomato ng Daily Plus!
Ayan na, bagay sa akin to para hindi na ako magre-rejuve.
O di ba, eksena ka? Magkaiba kayo ng ginagamit. O siya, Mare, asan yun sa akin? Kaya ba akong pagandahin yan?
Oo naman! Ito ang bagay sa'yo, ang Sleep Aid ng Daily Plus para hindi ka laging puyat.
Ay, wow! Buti naman ito ang pinakamaganda mong chismis na naikwento mo sa akin para naman gumanda na ako.
Kaya kayo, ano pang hinihintay nyo? Mag-check out na din kayo at click the yellow basket!
Click the yellow basket!